Alam nyo mga koys, guilty tayo lahat eh. Yung ating pag-uusapan tungkol sa galit ng tao, guilty tayo lahat eh. Bakit kamo? Eh halos naman lahat tayo dumaan sa isang sitwasyon na nagagalit tayo talaga eh. Di ba? Naiinis tayo, no? May pagkakataon na napupuot tayo sa ating kapwa. Huwag na ho tayo magmalinis, kumbaga, no? Huwag tayo maging plastic. Tanggapin natin ang reality, no? May mga tao o halos lahat ng tao naman dumaan dyan eh, nagagalit. Pero mga guys, ano, balik tayo dun sa basic. Gaya ng sinabi kong nakaraan, ang galit po ng tao ay hindi po gumagawa ng katwiran ng Diyos. Tandaan po natin ha, dyan po tayo aakla. Kumbaga, dyan tayo kakapit, no? Dyan tayo nakaangkor. Ano po yon? Ang galit ng tao po ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Eh anong ginagawa pala doon? Eh syempre, dalawa lang naman po yan mga koys eh. Dalawang persa lang yan. May kadiliman, may kaliwanagan. May mabuti, may masama, no? May Diyos, may Diablo. Dalawa lang po yan. Pero hindi natin na-realize yung galit ng tao, hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos eh. Eh kung hindi katwiran ng Diyos ang ginagawa, yung galit ng tao, di kaninong katwiran? Katwiran ni Satanas, katwiran ng demonyo. O, di ba? Ganun lang naman kasimple yan mga koys eh. Hindi naman mahirap i-calculate, no? Walang kailangan i-calculate. Hindi kailangan tumawag ng mga expert. <laughs> Hindi ka gumagawa ng katwiran ng Diyos. Eh, kanino mo ginagawa yon? Di ba? Eh, hindi natin nare-realize mga koys. Hindi natin napapansin na talaga naman pala, gumagawa tayo ng katwiran ng demonyo. Hindi sa katwiran ng Diyos yun eh. Yung nagagalit. Pero mga koys, ito yon. May mga kasukasuan po kasi dyan. Alam nyo, alam naman natin lahat. Siyempre tayo bilang isang tao, likha tayo ng Diyos. At kung tayo nilikha ng Diyos, may sangkap tayo talaga na damdamin eh. Di ba? May damdaming masaya. Di ba, no? Damdaming malungkot. May damdamin na natatakot. O, isa po dyan yung damdaming galit ka talaga. Yan. Pero yung galit po natin, yung galit ng tao, hindi gumagawa ng katwiran. Papaano mangyayari na kung tayo tao talaga, likha ng Diyos, meron tayong natural na damdamin na galit o nagagalit, naiinis, napupuot. Papaano gagawin na gagawa ka pala ng, kung magagalit ka, hindi ka gumagawa ng katwiran ng Diyos, kundi katwiran pala ng demonyo. Oh? At ang masaklap dyan, katwiran ni Satanas ang ginagawa mo. Ngayon, yung galit na dapat natin i-apply mga koys, ay yung galit ng Diyos. Yan. May bago tayo nabuksan dito mga koys, ha? Yung galit ng Diyos dapat ang ating pairalin. Papaano po yun? Kasi unang-una dapat nating makita mga koys, yung galit ng Diyos, kahit saan mo anggulo tingnan, ano po yan eh, katwiran yan eh. Hustisya po yan eh. Pag yung galit ng Diyos, yun po dapat ang ating pairalin. O, di ba? Ganito, halimbawa, bigyan ko kayo ng halimbawa mga koy, so paano natin i-apply yung galit ng Diyos, hindi yung galit natin. Kasi wala tayong katwiran kapag nagagalit ang isang tao, hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos eh. Pero bago natin bigyan diin yung katwiran o yung galit ng Diyos, eh hindi ba, pag nagagalit tayong mga tao, di ba no, nami-mix up natin eh. Nagagalit tayo dun sa tao dahil sa kanyang ginawa. Kaya ano resulta? Sinasaktan yung kapwa, minumuran niyang kapwa, at nauuwi sa patayan, no? Ganun ang nangyayari. Halimbawa, nakita mo yung jowa mo, yung asawa mo, may kasabay na lalaki o babae, holding hands, magkaakbay pa, napaka-sweet. Sakto naman na nasa likuran kanya o kaya ano, biglang nagkatagpo kayo. Ano po yung first expression ng isang tao? Naturalesa, no? Ang natural na expression, magagalit ka talaga. At kapag pinairal mo yung galit ng tao, ay baka sipa tadyak ang abutin ng lalaking yon o ng babaeng yon. Hindi lang yon. Sa babae, sabunutan talagang umaatikabong. Eh sa lalaki, suntukan. Eh minsan pa nga, binabaril eh. Minsan pa nga, pinapatay, di ba? Sinasaksak. Dahil, bakit kamo? Dahil sa galit. Yung punto na yon mga koys, isang patunay yon na hindi talaga gumagawa ng katwiran ng Diyos kapag yung galit ng tao ang ating pairalin. Kasi nagkakaroon ng mix-up eh. Yung tao, nagagalit ka doon dahil sa kanyang ginawa. Kaya ang resulta, sinuntok mo, pinatay mo. Nakagawa ng masama. No? Nag-mix up. Pero ano naman itong galit ng Diyos mga koys? Dapat ito ang ating mamaster eh. Dapat ito yung maging, dito tayo maging expert eh. Yung galit kasi ng Diyos mga koys, kahit saan mo tingnan, katwiran po yan. Dapat doon lang tayo magalit, doon sa ginawang masama ng isang tao. Huwag natin idama yung tao mismo. Saan tayo magagalit? Doon sa kanyang ginawa na masama.
At i-apply natin yung gawa ng, yung galit ng Diyos ang dapat natin i-apply. Hindi dapat yung galit ng tao. Kasi pag galit ng tao, di ba, nakita na natin yung halimbawa, eh talagang mananakit ka, no? At makakapatay ka pa kung talagang lumala yung sitwasyon. Yun yung mga bagay na pag nagagalit ang tao. Ngayon, dito tayo sa sinasabi na ang galit ng Diyos, yun dapat ang ating i-apply. Yung mga gawang masama, doon tayo magalit. No, binigyan ko ng halimbawa na yung jowa mag-asawa, nakita nyo, o kaya yung isang tao na kupit ng kupit. Pero mo, pinaghirapan mo yung pera, nag-ipon ka, tapos biglang kinupit. Araw-araw kumukupit pala sa <laughs> tindahan, o kaya kumukupit siya sa kaban ng pamilya. O sabihin natin, sa madaling salita, kumukupit. Ay, di ba, biro mo, ano kaya gagawin mo kung hindi mo alam yung galit? Papaano mo i-manage yung galit mo? Ay, di ba masasaktan mo yung kapwa mo? Tapos, ang masaklap pa nun, hindi mo nga siya sinaktan. Pero sa puso mo naman at sa kaisipan mo, isinasaktan mo siya. Nagtanim ka ng galit sa kanya, nagtanim ka sa kanya ng poot sa kalooban mo, nadamay ka pa. Bakit? Kasi yung galit mo bilang isang tao, ang pinairal mo. Pairalin natin mga koys yung galit ng tao kasi katwiran po yan eh. Lahat po ng kautusan, ng Diyos, yan po ay katwiran. Isa lang po dyan, yung galit ng Diyos, isa lang po yan sa kanyang mga katwiran eh. Pero sigurado tayo kapag ang galit ng Diyos, pairalin natin, katwiran po yan. Hustisya po yan eh. Oh, doon tayo mag-focus mga koys. Doon sa papaano tayo magagalit na in the sense, yung galit ng Diyos ang ating ina-apply, no? Usually, wag natin i-mix up yung tao at nakagawa yung tao ng masama, no? Doon lang tayo dapat magalit sa kanyang gawang masama. Yung halimbawa, araw-araw na lang lasenggo, no? Araw-araw na lang chismisan, no? Mga gawang ano yan eh, mga gawang masama yan eh. Di doon tayo magalit. Galit ng Diyos ang pairalin natin. Oh? Di pagsabihan natin, no? Pagsabihan po natin mga koys na isang bagay na dapat natin magawa kapag sinisita na natin yung kapwa ay dapat ang gamitin natin sa paninita sa kanila, magagalit tayo sa kanilang gawang masama, eh yung tipong gumagawa ka sa katwiran ng Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng mga koys eh. Yung galit ng Diyos, kapag iyon ang i-apply natin, magalit ka, pero yung katwiran ng Diyos pa rin ang iyong pairalin. Huwag yung ating sarili. No? Eh may mga katwiran naman. Kung halimbawa, gusto mong magalit, pagsabihan mo.
Gamitan mo ng malumanay na salita kasi pag mabigat na salita, humihila po ng galit yun eh. <laughs> O, di ba no? Ang mabigat na salita, humihila po ng galit yun eh. Eh, biruin mo, hindi ka nga nagalit. Ikaw mismo hindi ka nagalit, no? Pero ikaw naman nagpo-provoke ng galit. <laughs> Eh di ganun, halos ganun din po yan eh. <laughs> Hindi ka nga nagagalit, di ba? Pero nagpo-provoke ka ng galit. Bakit ka mo? Eh, biro mo, gumamit ka ng salitang mabigat, humihila ng galit yon. Gumamit po tayo ng mga salitang malumanay, makatwiran. Katwirang sa Diyos ang ating gagamitin, mga koys. Yun ang ating palaging pairalin. Huwag natin na tayo magalit na halos lumubog na yung araw. Kumbaga, biro mo ha, araw yun na araw. Kumbaga, sa mga energy, di ba? Ang araw, kung literal na pag-uusap, ano yan eh, super energy yan eh. Biruin mo, palulubugin mo. Eh, dapat wag natin palubugin yung araw sa ating galit. Ibig sabihin nun, wala na tayong nakikilalang katwiran kapag nagagalit. Masama po yun, mga koys. Ako mismo, guilty-guilty ako dyan eh. Na pag nagagalit ako, pag nagagalit tayo, alam nyo naman po yan mga koys, nakaranas din naman kayo paano magalit. No, paano nainis. Ha? Yun ang dapat natin makita dito mga koys. Ang galit ng tao, hindi ho yung gumagawa ng katwiran ng Diyos yan. Katwiran ni Satanas ang ginagawa niyan. Ano ang dapat natin pairalin? Yung galit ng Diyos. Katwiran. No? Doon tayo sa katwiran palagi. Ako halimbawa ang kapwa mo nagagalit, ang kapwa mo may ginagawang masama, doon tayo magalit. Gamitin natin yung katwiran ng Diyos doon sa kanyang masamang ginagawa. Yan lang po sana mga koys, ha. Dapat sana nakuha po natin ang ibig natin sabihin dito sa ating pinag-uusapang paksa. Yan lang po. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Wala pong kakalimutan pala, bago ko makalimutan. Mag-subscribe naman po kayo, pahit ang notification button at paki-like na rin po at paki-share na rin. Maraming salamat po.